Yun daw POGO, pareng Jonat. Sabi ng PAGCOR.
Nag-underground.
Ha?
Mhm.
PAGCOR Chairman and CEO Al Tengco.
Mhm.
Meron na raw po mga POGO nag-underground na guerrilla style. Guerrilla style operations daw po. Ha? 17 lang yung ano eh. Yang natitira daw na legal.
Na IGL, from 43 naging 17 na lang.
Hindi yun ang problema, pareng Jonat. Yung 17 na yun. Hindi yun ang problema.
Hindi yun.
Ang problema po, yung mga loko na in the first place, <laughs> eh, hindi above board yung kanilang operations.
Yung mga naiwan. <laughs> Oo.
Eto mga 17 na to, above board yung operations niyan.
O kasi yung mga ano na yun,
Gaming talaga po yan. Binabantayan yan eh.
nag-umpisa sila sa 400 na dati na nai-issue.
Okay.
Naging 43. Eh di siyempre, alangan yung 400 na yun, nagdala ng mga tao, nagdala ng mga workers.
Mhm.
Alam nga umalis na lahat yon.
Alangan, napaalis ba natin lahat yun? Hindi naman makakaalis lahat yun.
Hindi eh. Nagpe-press release sila. Ang dami daw na de-deport, 100 eh.
Mhm.
Totoo yun. Marami na de-deport, pero ilan ba natira?
Ay, ilan pa natira?
<laughs> Totoo naman yun. Marami na de-deport. Totoo yun.
From a peak of 298 license in 2019.
Yan. O yun.
Mhm, mhm.
298 po. Bumaba sa 48. Yung 250 declared illegal operators.
Okey.
Okay. Na-cancel po niya ang permit niyan ng PAGCOR.
Mhm.
So, yung internet gaming licenses po, eh sinara rin ng PAGCOR. Kasama yan eh. Yung POGO.
Mhm. Mhm.
Yung internet gaming licenses.
Mhm.
Kasama pala yun. Yung internet gaming.
Internet gaming.
Ha? Kasama pala yan.
Marami niyan actually, oo.
Oo. Eh yun lang pangala. Eh ano lang yun. Pangalan lang. Ang nabago doon pero the same POGO operations yan.
Mhm, mhm.
Oo. Pero naging ano na raw po ngayon yan, underground na sila. Guerrilla style at maliliit na grupo. So very
Tsaka yung mga estilo nila 'no, rerenta ng resort, oo.
very mobile. Oo, madali. Ano yung solusyon pare yung sa dagat?
Dati isang oo.
Merong ibang nagsasuggest na yung mga, kung talagang gusto natin na, kasi
Merong iba, ano yung suggestion?
Gaming, internet gaming.
gaming, oh, internet gaming na, kung dito, gusto nila tumingin sa possibility na maging cruise.
Kung ban dito sa atin.
Mhm.
Doon kayo magtatayo ng internet gaming.
International waters kayo. Oh.
So wala sa atin yun.
Wala sa atin yun. Pero ang nagmaman pa rin nun, tayo, Pinoy.
Pero internet
Under our supervision.
Under our...
casinos 'to.
So, parang
May internet
Hindi, internet gaming.
internet gaming.
ang internet gaming, eh, hindi mo kailangan ng physical, well, sabagay nasa dagat ano,
Meron na kasi mga kasino.
Oh.
international waters nga pala 'no?
Hindi kasi yung internet gaming, kaya nagkailangan ng ganun because kumukuha ka ng taya eh.
Oo. Oo, oo.
Yan po daw, nagpupunta na sila sa iba-ibang probinsya, sabi ni Al Tengco.
Mm, right, oo.
At nag-aarkila ng hotel at resorts.
Rent, resort, hotel.
Resort, hotel, karaoke, yan mga ganan.
1 year advance, oo.
Restaurant, magtatayo.
1 year advance ang mga rental nila o kaya ang bayad.
So, eh yun naman daw mga may-ari ng hotel, hindi naman ganun kalaki kita.
Tatanggi ka.
Siyempre, tatanggapin nila ang tourism.
Dahil nga matumal din ang sipag ng ating Department of Tourism. Ha? Ang sipag, panay ang press release.
Tatanggapin nila.
Tatanggapin daw nila yan, wala kayong magagawa doon.
Tatanggapin nila yan.
But teka,
Hindi nyo pwede sabihin sa kanila, ban yan eh.
Wala. Wow.
Bakit nyo tinatanggap? Hindi po, hindi kumikita yan eh.
Hindi po eh.
eh, hindi ba nahahalata yan ng LGU, ng mga kapulisan dun na, "Uy, ba't ang dami ng sasakyan dun, ah, ang dami ng" Ah, with open arms.
Yung mga LGU, ano yan, with open arms yun, Brad. Oh!
Parang
For the first time, magkakaroon sila ng ganong kalalaking income for the LGU.
Yung mga resorts po, ganito raw gagawin, sabi ni Mr. Tengco. May mga private rooms.
Yes.
May mga functions room. So maliliit lang yung kanila, ano nga, guerrilla nga eh. So small group.
Oh, 20, 25, 50 maximum.
Oo, hindi naman kayo batalyon eh.
Hmm.
Squad lang kayo eh.
Oh. <laughs> Platoon lang kayo.
Ganon. Oo. Platoon lang kayo.
Platoon, platoon.
Oo.
Ganun po.
Oo.
Irerenta yung mga function room, mga media room, tapos sarado yun.
Function rooms, oh.
Ngayon, yung mga restaurant nung resort na yun, kikita rin yun.
Oh, kikita lahat.
Yung food outlets nila, kasi doon kakain yun eh.
Tapos yung housing, etc. Nandoon na yun eh.
Ah, nandun na.
Kompleto sila.
So ano po ang palagay ng ano?
Anong solusyon natin dyan?
Oh, merely banning it will not solve the problem.
Is not good. Yes.
Yan po ang sinasabi ni Al Tengco and I agree completely.
Mhm, mm.
Totoo yun.
Kailangan po may comprehensive daw na long-term solutions, which was our point. Matagal na po namin sinasabi niyan.
Hmm.
Kasi hindi pa tapos itong krisis na to.
Oh, hindi. Hindi matatapos yan.
Binan ng presidente pero kailangan pa rin po ng aksyon para talaga masolve na yan, yung mga scam and everything. Ano ba ang mga kailangan daw gawin? Sabi ni Tengco. Eh, kailangan pa rin ng governance, improving. Ano ba talaga ang root cause kung bakit nag-thrive yung POGO?
Mhm.
Ano talaga? What's driving the POGO?
Mhm.
Hindi ba kita?
Oo, of course, definitely.
Kita ng mga empleyado nila.
Mhm.
Okay. Malaki po ang kita ng mga nagtatrabaho dyan eh, sa POGO.
Pogo.
Malaking kita ng operators pati. Ngayon, napasukan ng mga criminal syndicates, ayun, doon nagka-problema.
Ayun. Yung governance, ano yung punto ni Al Tengco sa governance? Kasi po, hindi mag-ooperate yan ng guerrilla type kung walang proteksyon. Kahit papano yan, may mga kausap pa din niya on the part of the authorities.
Meron.
Mm.
Either baka police, LGU.
Mhm.
Kasi po, parang jueteng na rin yan or illegal casino na mare-raid at mare-raid palagi kapag wala kayong protection.
Yes.
So kung totoo yung sinasabi ni Tengco na meron ng mga guerrilla type sa mga resorts and hotels, bakit continuous ang operation? Ah, may kausap na.
May kausap. Kausap yun.
Ah, may protection na. Yun na ibig
May raid din 'yan, pero yung raid ano na, medyo oo, yung medyo napag-usapan na.
tame.
Meron sa business template nila may 2 raids per quarter, ayan.
Oo, kunwari ano ah. Ayan. Yung sinasabi niyang governance po, yun na ibig sabihin noon.
Hindi,
Na may katumbas na protection.
Oo.
kagaya niyan, bakit wala na tayong naririnig tungkol sa jueteng? Di ba nag-STL?
Oo.
O maganda yung...
May solusyon. Oo.
May solusyon.
Nagkasolusyon sila eh.
Oo.
Nagkasolusyon sila. And they are living...
At kumikita ngayon ang government out of it.
And they, ano, meron silang detente.
Mga detente, usapan, ayan, usapan.
Usapan. Di ba?
Meeting of the mind.
Meeting of the minds. Yan. Kaintindihan na.
Galing, galing.
Pati yung mga local na mga dati nagrereklamo tungkol sa jueteng-jueteng.
Mutually beneficial coexistence.
Yan. Yan. Coexistence.
Ayan.
Yan. Yan.
Yan.
Di ba?
Ibig sabihin po nun, eh, bigayan.
Lahat ng sektor, naanggihan.
May angge.
Kasi dati, daming ito nagwe-jueteng na ito.
Eh baka yung iba talaga ulan na umabot yan. Ha?
Di ba?
Mas malakas.
Itong mga jueteng na ito, dapat nga, eh, nung nagkaroon ng STL na ano, na may, oh,
Ikaw na nga humawak niyan. Mga ganon. Ah, diyan sa bayan eh, ikaw na humawak.
ikaw na.
Ayan.
At ano ha, pag may naging problema, ikaw. Merong responsibility.
Yes, accountability.
Accountability.
<clears throat>
Okay.